Paano magiging kapaki-pakinabang sa iyo ang apple cider vinegar? Madalas tayong gumagala, gumagastos ng malaking halaga para maghanap ng solusyon sa ating mga problema sa kalusugan. Bihira nating napagtanto na mahahanap natin sila sa sarili nating bahay sa pinakasimpleng anyo. Ang apple cider vinegar ay isa sa mga sangkap na maaaring maging tagapagligtas mo mula sa ilan sa mga pinakakaraniwan at paulit-ulit na isyu sa kalusugan na kinakaharap natin ngayon. Isa, pinapanatiling kontrolado ang asukal sa dugo. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mga taong dumaranas ng type 2 diabetes at hindi umiinom ng insulin ay maaaring magkaroon ng mas mababang antas ng glucose sa umaga kung umiinom sila ng 2 kutsara ng apple cider vinegar bago matulog. Ang ilang mga pag-aaral ay nagpapakita rin na ang pagkonsumo ng pinaghalong suka at tubig na ito bago magkaroon ng pagkaing mayaman sa carbohydrate ay maaaring magpababa ng mga antas ng asukal. 2. Tumutulong sa pagbaba ng timbang. Ang acetic acid na nasa apple cider vinegar ay kumokontrol sa gana sa pagkain at siya namang nagpapataas ng metabolismo ng iyong katawan. Sinasabi rin ng mga pag-aaral na ang suka ay tumutugon sa proseso ng katawan sa pagtunaw ng starch na nagsisiguro na hindi gaanong calories ang pumapasok sa bloodstream. 3. Pinapaginhawa ka mula sa baradong ilong. Ang nilalaman ng potasa sa suka ay nakakatulong sa pagpapanipis ng uhog at ang acetic acid dito ay pumapatay sa bakterya na nagiging sanhi ng pagbabara. Ang pag-inom ng isang kutsarita ng suka sa isang basong tubig ay maaaring maging daan palabas sa sinus drainage. 4. Nakakapagpaputi ng ngipin. Magagawa ng apple cider vinegar ang mahika kung ikaw ay nagkakaroon ng dilaw at mantsa ng mga ngipin. Bago ka magsipilyo, ang kailangan mo lang gawin ay magmumog ng iyong bibig gamit ang suka. Nakakatulong ito na patayin ang mga mikrobyo sa iyong bibig at tinatanggal din ang mga mantsa sa ngipin, kaya mas nagiging maputi ang mga ito. 5. Tumutulong na labanan ang balakubak. Ang acetic acid sa apple cider vinegar ay nagpapahirap sa paglaki ng yeast causing dandruff. Paghaluin ang isang tasa ng suka sa pantay na dami ng tubig at i-spray ito sa anit. I-wrap ang isang basang tuwalya sa iyong ulo at iwanan ito ng hindi bababa sa 15 minuto bago mo hugasan ang iyong buhok.
6. Binabawasan ang kolesterol. Ito ay pinaniniwalaan na ang apple cider vinegar ay naglalaman ng acetic acid na tumutulong sa pagbabawas ng masamang kolesterol. Bagamat karamihan sa mga pagsasaliksik ay isinasagawa sa mga daga at hindi ganap na mapagkakatiwalaan pagdating sa mga tao, ipinapakita ng ilang pag-aaral sa Hapon na ang kalahating onsa ng suka na ito bawat araw ay nagresulta sa mas mababang antas ng kolesterol sa mga tao. Sa kabuuan, ang apple cider vinegar ay maaaring hindi isang kumpletong lunas sa iyong mga problema sa kalusugan, ngunit tulad ng sinasabi nila, ang pag-iingat ay mas mahusay kaysa sa pagalingin. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.